Zeppy!
Zeph!
Sis! Nandito ka lang pala. Sabi ko sa inyo, nandito lang siya eh.
Saan ka pumunta?
Zeph! Kung saan-saan ka namin hinanap?
Sorry guys ha. Hindi kasi ako nakatanggap sa audition eh. Tapos di rin ako nakakanta. Sorry ah.
Alam naman na namin. Tsaka kami nga dapat mag-sorry kasi nag-assume kami agad-agad. Huwag kang mag-alala, marami pa naman dyan.
Balang araw, makikita rin nila yung galing mo.
Oo, basta. Nandito lang kami ha. Walang iwanan.
Diba? Sabi sa Maka, Maka, kaya ang lahat, basta Maka, kasama!
Ano daw?
Uso to.
Ano, may sabihin ka pa?
Okay na yun, okay na yun.
Sabi na na lang.
Sabi na.
Salamat ah.
Dito lang kami.
Ikaw pa.
It's not gonna be easy.
Halika na! Kumain ka na. Ayan o, malamig na. Painitin ko ulit. Halika.
Tinanggal niyo na po.
Siyempre. Baka isipin mo, pinipressure kita. Anakin, yamo, hindi na kita kukulitin. Pasensyahan mo ng nanay, ha? Halika.
Bagay po ba sa akin yung uniforme ng teacher sa Maka?
Oo naman.
Sorry po sa inasal ko kanina.
Pakiramdam ko meron kang pinagdaramdam. Hindi mo lang nalalaman na ang number one fan mo nasa harap mo. Isang tao nakakaalam ng buong pagkatao mo. Anak, pabayaan mo naman ako samahan kita sa laban mo. Ha, dito ka sa Maka. Dito ka sa Maka. Bumangon ulit. At dito ka nag-umpisa.
Opo.